Good morning mga ka-update. So ngayon, update na naman tayo sa mga legacy na ipinapakita ni Pangulong Bongbong Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan, mamaya po mga ka-update, may panonoorin tayong video at makita nga natin dito kung gaano yung dedikasyon ng Pangulo sa kanyang tungkulin bilang Pangulo nga ng ating bansa, na kung saan hindi nagawa ng mga naunang Pangulo, subalit ngayon makikita natin sa kanya, no, yung pag-abot sa ating mga kababayan kahit saang dako ng Pilipinas, liblib na lugar, so pinupuntahan niya talaga. At masabi natin na ito po ay magiging tatak na sa kaisipan, sa puso ng mga mamamayang Pilipino, lalo na po sa mga kabataan at sa mga guro. So, panoorin na po natin mga ka-update yung sinasabi kong video.
Hindi ko maipaliwanag ah, kasi alam natin ang Starlink na pinakamalakas na site, lalo na dito sa eskwelahan namin na sa Gunsongan, yes. So kahit po may mga wifi kami na connection, yung monthly seven hundred, iba na po kasi pag Starlink eh. Ah, makakatulong po ito sa learning ng mga bata, lalo na po sa mga teacher. Madali kaming makagawa ng aming mga school ah, ah, materials kasi naka-online ka. Maligayang pagdating sa aming ma- sa aming eskwelahan na isang temporary learning space. Ngayon, ah, pang eight years namin po dito. It is an answered prayer para makita po niya yung sitwasyon ng mga ang T L S na ma- baka mapadali po na makalipat na po kami doon sa Ground Zero, yung ah, Marawi Integrated School.
It's very important kasi timely po na pasukan na and uh, nakita nyo naman na aming mga mag-aral dito sa temporary shelter that they need a lot of help. Until now po, ito yung ating mga displaced kids na na-transfer dito sa Sagonsongan. So mahalaga po yun, lalo na yung Starlink, kasi we need Wi-Fi in every school. And uh, not all of our school are equipped with Starlink. Mahalaga po yan kasi it can help in communication at saka sometimes po may mga alternative delivery mode wherein we need it by Zoom classes. So importante po talaga na magka-Wi-Fi din po itong mga paaralan natin dito. Uh, kami po and the entirety of the City Schools Division of Marawi is very, very happy. And uh, we would like to thank our beloved Mister President, uh, Bongbong Marcos, for coming over and making sure na makita niya talaga kung anong kalagayan namin dito sa Sagonsongan Temporary School.
So yan mga ka-update, nakita natin yung abot-abot na pasasalamat ng uh, mga principal, no, ng guro doon sa Marawi, no, na kung saan sinasabi niya nga na ito ay napakalaking tulong sa mga estudyante at maging sa kanila ng mga guro ang pagkakaloob ng Starlink Internet. Wow! Pangulong Bongbong Marcos, sana po ay makarating din dito sa aming uh, lalawigan dahil marami rin pong mga lugar dito na wala pang internet. Sa hindi po nakagusto ng ating vlog na to, humingi po ako ng pasensya, pero lagi po natin sinasabi tayo po ay nasa katotohanan lamang. Sa nakagusto naman po ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.